Morning guys! Welcome back to my channel. This is Rebecca Sese. I'm back. I'm here na naman tayo guys sa mga panibagong mga love team nga aking natuklasan ngayong araw na to. Grabe ang lakas ng chemistry ni Pau Pau at saka sa kapartner niya. Ang ganda naman guys. Tingnan mo naman, bagay na bagay talaga ang dalawa. Bagay magiging friend ha. Pero talaga to, oo. Andito naman tayo guys. Ito ang kauna-unahan kong upload dito kasi Pau Pau sa kantong Koreano. Ang ganda at ang pogi nila talaga guys. Ito guys, makikita natin. Grabe, bagay talaga silang dalawa. Ang ganda ni Pau Pau guys. Talaga to, oo. Pinaglihi talaga itong mag, magkapatid na to. Nga si Kalingap Rab at saka si Pau Pau. Ang ganda naman sa kapatid niya talaga guys. At ang pogi naman sa magiging collab team niya guys. Tingnan mo naman yan. Oh. Poging-pogi oh. Naku, sa ngiti pa lang guys. Ay, Pau Pau, bawal mapol ha. Pau Pau, bawal mapol. Pareho kayo nga mga bata pa. Aral muna. Pero sa love team, okay, kaya mo yung handulan, Pau Pau. Ang ganda ni Pau Pau guys. Tingnan mo naman, artista beauty talaga si Pau Pau. Tingnan mo, cute ni Pau Pau. Ito guys, suportahan na naman natin itong love team na to. Kasi napupusuan ko to eh. Maghanap talaga ako nga mapupusuan ko. Kung sinong mapupusuan kong ilagay sa aking channel, yun, ilalagay ko guys. Tingnan mo naman. Kapatid na ni Kalingap Rab ha. Hindi tayo masasabi nga pati kapatid niya ipapahamak, no? Alam mo guys, ang love team na to. Yun, pang pag-good vibes na to guys. Ayan, pumatok. Di ba ang kauna-unahang love team nga naabutan natin, si Rina talaga o si Ido, di ba? Ayan, papatok talaga sila. Hanggang ngayon tuloy-tuloy ang love team. Dito natin makikita guys kung paano. Kahit pa paano matulungan na naman tayo, matutulungan naman si, si Kalingap Rab sa mga gastusin, di ba? Kasi dito talagang magte-trending nga ang love team nila. Lalo na itong kapatid ni Rob, tingnan mo naman si Pau Pau, guys, di ba? Ang ganda naman sa bata na yan, guys. At ang pogi naman tong laki na to. Salamat ka, magpapasalamat ka, boy. Nga na partner mo, ang kapatid sa batikang vlogger nga si Kalingap Rab. Grabe! Good luck sa iyong dalawa, Pau Pau and boy. Ayan, panoorin natin yung video.
Ay, ang pangit ng pagmamahal. Sexy. Ito na ako.
Oo nga pala, napansin ko parang ano, wala si Edward na lang phone. Hinihiram niya sa'yo. Naghihiraman lang kayo.
Oo, naghihiraman lang kami.
Ayun.
Oo, kasi wala siyang cellphone.
Gano'n na katagal yung phone mo?
Sa akin, ano, dalawang taon na lang.
Ay, tapos naghihiraman lang kayo.
Oo.
Hihirap. Paano yung pag sa school, di ba minsan kailangan online? Naghihiraman.
Pag may ano, pag may assignment, tapos may mga ano, kailangan may i-test. Maunang matas, matapos ako siya naman.
Ah, pare. Ala, ala, ala. Tangkad mo naman, sayang.
Oo, siguro maliit na lang.
<laughs> Lagot ko. Nakaka-offend.
Okay lang, cute ka naman. Trabaho, trabaho din yun.
Naging ako.
Cute ka naman.
Visit ka. Nakakainis. Tangkad ba yung papa mo? Ay, sorry, hindi mo nga pala kilala yung papa ko.
Oo.
Pero sa tingin mo, syempre may lahi.
Oo. Pero, pero ang sabi ni Mama, ano, mas matangkad pa daw kami sa ano, yung sa Oo.
Puro Ay, oo, matangkad pa kayo? Ah, eh di, nahigitan niyo pala. Wow. Swerte. Sana all. Oo nga pala, di ba, ano, parang hahanapin dapat yung papa mo. May balita na ba kayo?
Wala pang update.
Di ba?
Wala pa. Eh, maghintay lang siya.
Tagal naman.
Oo nga, matagal na.
Kayo na lang kayo maghanap.
Mahirap.
<laughs> Search nyo na lang kahit saan.
Mahirap kasi ano, walang pangalan.
Fake pati yung name na ano, sinabi.
Oo.
Sayang.
Sa ano lang, nawalan ako ng pag-asa na mahanap ko si Papa.
Madami pa naman time. Mahanap mo. Malay mo bukas biglang may mag-notice. Uy, si papa mo to.
Sa bagay.
<laughs> Oh, huwag ka, mag-wait ka lang. Meron time si Lord para dyan.
Um, salamat ka kasi ano.
Kasi ano, <laughs>
Salamat kasi ano, na-encourage mo ako.
ganun, ganun talaga. Ano kasi, future work ko yun. <laughs> Ikaw na yung unang pasyente ko. Swerte ka, walang bayad yun. Yung ano, sila mama mo, mga kapatid mo, kumusta sila?
Okay lang naman, okay lang naman sila.
Meron man kayong ano na connection, nag-uusap kayo.
Oo. Kasi nung ano, mga vlog natin, pinanood nila.
Supportive.
O diba guys, ang dami daw kunong angkan ng boy.
Doon nga ni, ano, vlog.
<laughs> Ha.
Ang daming viewers na nag-aano.
At dito guys, natatapos aking video. Thank you for watching and don't
<laughs>
Naga,
forget to subscribe my channel
Nag-add friend.
ano, pinsan ko.
and follow my page.
Wow! May pinsan.
Ang dami daw kunong angkan guys.
Madami doon. Ang dami mo palang angkan.
<laughs> Okay guys, bye-bye. To God be the glory.